Napaluha at napaiyak ang netizen sa naging segment ng Specially For You sa It's Showtime. Ito'y matapos tanggalin ni Maymay Vice Ganda ang kanyang wig for the first time sa kanyang career. Ang dahilan po ng pagtanggal ni Maymay Vice sa kanyang wig ay dahil po sa searches na si April. Si April daw po ay mayroon sakit na alopecia cancer na kung saan nakawig na lang ito at wala ng buhok. At sinabing ito rin daw ang naging dahilan kung bakit naghiwalay sila ng kanyang ex-boyfriend. Dahil ayaw niyang maging pahirap at pabigat sa kanyang dating karelasyon. Inilarawan si Vice Ganda bilang isang kasangga na may lumalaban sa sakit na cancer. Ang contestant ng Specially For You na si April ay isang halimbawa na lumalaban sa sakit na ito. Sinabi ni Vice na lumaban siya at magbalik tanaw upang tumubo pa ang kanyang buhok. Hindi porket na nagwiwig ay maarte na ito. Dahil hindi raw ito ang kanyang pantawid sa mga bagay-bagay na hindi siya nirerespeto. Kung ito raw ang katiting na maitutulong niya sa mga taong may cancer, ay hindi niya ito ipagdadamot at ipagkakait kahit kailan. Hinangaan si Vice Ganda sa ginawa niyang pagtanggal na ito ng wig na alam naman ng lahat na hindi ito gagawin ni Vice. Hindi naman naiwasan na lumapit si Vhong Navarro sa kanya at niyakap ng mahigpit ang matalik na kaibigang si Vice habang tumutulo ang luha ng mga ito. At sinabi ni Vhong na mahal na mahal ka namin Maymay Vice, at sumunod na nagtayuan ang mga co-host ng It's Showtime at nagtuluan din ang kanilang mga luha sa ginawang kabutihan ni Vice Ganda. Ito ay nagpapatunay lamang na hindi na talaga nahihiya si Vice na tanggalin ang kanyang wig kahit makita pa ito ng ibang tao o sa labas ng mundo sa kamera. Ngunit alam naman natin na hindi niya ito ginagawa sa show. Kaya siya nagsusuot ng wig ay dahil ang gusto lang naman niya ay laging maging presentable at kaaya-aya lagi sa It's Showtime. Naantig ang puso ng lahat ng ating kababayan sa ginawang kabutihan at kagandahang loob ni Maymay Vice Ganda. Ang sabi naman ng netizens ay isa siya sa karapat dapat na maging pangulo ng Pilipinas.